From Hans Timothy, "Dear Mr. President, may God bless your leadership. Thank you." Thank you very much. May drawing na naman. Maraming maraming salamat. Dear Mr. President, greetings from Lian. In the name of the Lord, I'm Lian Leo Mayan and from Santa Rosa, Laguna. I'm writing behalf of my son because he told me, "Mommy, is it true that the meaning of <laughs> BBM is bigas biglang mahal?" So I told him, it's the best time to write the president and ask him about it. I'm glad that you did. Dahil talaga naman, eh, hindi natin maiwasan na makita talagang nagiging problema ang pagtaas ng presyo ng bigas dito sa Pilipinas. Pero kung titignan po natin, kahit na yung mga nag-e-export na mga bansa ay tumataas din ang presyo nila, halos katumbas lang ng pagtaas nandito sa Pilipinas. Sa Vietnam, where they export millions and millions of tons every year. Sa Thailand, ganun din, nag-e-export sila ng millions and millions of tons. Pinag-aral ko at tinignan ko, yung presyo ba nila doon sa kanilang bansa ay mababa? Hindi rin eh. Dahil ang naging problema ay hindi dito sa Pilipinas. Ang nangyayari dito, nagkakaroon tayo ng pataasan ng presyo ng langis. Pag tumaas ang langis, tumataas ang urea. Lahat na sa patubig, lahat yan ay kailangan ayusin. Kaya lahat po ito na mga external shocks ay tinatamaan talaga tayo. Ginagawa natin lahat upang naman ang produksyon natin ay maging sapat na hindi na tayo nag-i-import, mababawasan ang mga inputs kung tawagin para sa ating mga farmer. At sana naman mai-stabilize man lang natin yung presyo ng